Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mas muli pag-uusapan po natin ng tatlong sikreto para mapuyat kakaisip sa iyo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para mapuyat kakaisip sa iyo ang isang lalaki is magbigay madalas ng mixed signal sa lalaki. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang partner mo, ang lalaking mahal mo ay madalas mapuyat kakaisip sa iyo. Palagi ka niyang maalala at palagi niyang di mapigil ang sarili niya na isipin ka. Eh bakit ganun ka-inspired? Alam niyo mga ka-inspired, ang mixed signal na yan sa isa pinaka-top secret. Oo, naming mga love coach. Kapag yan natutunan at na-master mo, ang lalaking mahal mo ay palaging sayo sapagkat makokontrol mo ang isip at puso niya. Ikaw palagi ang mangunguna sa damdamin niya. Ikaw palagi ang magiging mahal na mahal niya. Dahil palagi siya mag-i-invest, kakaisip sa'yo. Eh, paano ba yan ka-inspired yung mixed signal na yan? Gusto ko matutunan yan. Kasi yung mister ko, kasi yung boyfriend ko, parang wala nang pagpapahalaga sa akin eh. Hindi na ako masyadong nilalambing. Hindi na, hindi ko na masyadong maramdaman na mahal niya ako. Nanggo-ghost na, minsan na lang magparamdam. Tapos noon, pinaparamdam na mahal na mahal niya ako. Ngayon, parang baliwala na ako sa kanya. Palagi niya na ako tinitiis. Ka-inspired, turo mo na yan. Ano ba yung mixed signal na yan? Alam niyo mga ka-inspired, ganito yan. Dapat, uh, sabihin natin, maraming paliwanag dyan eh. Ang pinaka, pinakapaliwanag dyan, dapat pabago-bago ka. Eh, paano pabago-bago ka inspired? Dapat hindi niya nakukuha yung pattern mo. Dapat, hindi niya alam kung hanggang saan mo siya kamahal. Diba? Dapat palagi siya napapatanong sa kanyang sarili kung hanggang saan kaya ko kayang mahalin ng babaeng to. Kaya-kaya akong ipaglaban ito? Pag niloko ko ba to? Pag nambabae ba ako? Iiwan ba talaga ako nito o hindi? Baliw ba sa akin to o hindi? Gaano niya ba ako kamahal talaga? Bakit minsan malambing siya, minsan naman hindi? Minsan okay siya, minsan hindi. Minsan sobra siya kung magmahal, minsan naman parang kulang. Minsan sobra-sobra yung oras na binibigay niya, minsan naman hindi. Dapat ganon, dapat paiba-iba ka. Hindi yung nagpo-focus sa isang bagay. Anong ibig sabihin ng nagpo-focus sa, bamba, sa isang bagay? Sobra-sobra akong magpakita ng pagmamahal. Sobra-sobra akong magpakita na sobrang needy mo. Sobra-sobra akong magpakita na talaga namang in love na in love ka. Binubuhos mong lahat, pinapakita mong miss na miss mo siya, pinapakita mo lahat ng effort, nag-i-invest ka ng sobra-sobra, pinaparamdam mo na ganun siya kahalaga, na i-spoiled na siya, lumalaki na ulo niya, yumayabang na siya. Dapat paiba-iba ka. Ngayon, halimbawa, sobrang lambing mo. Mamaya naman, sobrang busy mo na. Ngayon, sobrang uh, sinasabi mong mahal na mahal mo siya. Pero mamaya, hindi ka na masyadong magme-message, matagal ka na mag-reply. Pagka ganon, para mapapaisip yung lalaki kung mahal ba talaga ako nito? Totoo kayo sinasabi nito sa akin?
Tapat kaya sa akin to? Ako lang ba talaga ang mahal nito? Handa kaya akong ipaglaban hanggang dulo nito? Gusto kaya akong makasama ito habang buhay? O tinetesting lang ako nito? O baka may hangganan to? O baka ngayon lang to? Baka hindi pandulo to? Mga ganon. Kasi pag nakita ng lalaki na sobrang mahal mo siya, patay na patay ka sa kanya, binubuhos mong lahat, isasabihin niya, wala na akong dapat pang isipin. Wala na, da- wala na akong dapat pang alalahanin. Wala na akong dapat pang talagang mang kabahan. Hindi na ako da- kailangan pang kabahan. Wala na akong dapat pang ipangamba kasi ang babaeng to ay palaging ipinapakita na mahal na mahal ako. At di niya kayang matiis ako. Hindi niya kayang iwan ako. Hindi niya kayang makipaghiwalay. Hindi niya kayang pabayaan ako. Hindi niya kayang hindi ako patawarin. Kahit mamabae ako, pinapatawad niya ako. Kahit magloko ako, talaga namang minamahal niya ako. Kahit may iba ako, nandyan pa rin siya para sa akin. Kaya yung lalaki, hindi naguguluhan. Alam niya kung anong kahinaan mo. Alam niya kung hanggang saan mo siya kamahal. Pero pag ang isang lalaki naguguluhan sa'yo, lagi naku-curious. Napapaisip talaga naman. Halimbawa, ganito, nagloko siya, ng babae siya. Tapos, nalaman mo. Tapos, nag-away kayo. At ang akala niya, maghahabol ka sa kanya. Pero ang ginawa mo, di ka nagparamdam. Nag-no contact ka. O ngayon, mapapaisip siya. Akala ko, mahal na mahal niya ako. Bakit ngayon hindi siya nagpaparamdam? Ang buong akala ko, maghahabol siya. Pero bakit ngayon di niya ako nire-replyan? Ang buong akala ko, mapapatawad niya ako. Pero bakit ngayon hindi na siya talaga man nagpaparamdam? Ayaw niya akong kausapin. Nagkamali siya ng akala ngayon. Dapat mixed signal kay inspired. Kahit pa may nanliligaw sa'yo. Halimbawa sa may nanliligaw sa'yo. Akala lang manliligaw mo, talaga namang napakalaki ng pag-asa niya sa'yo. Diba? Kasi nagpapakita ka ng time. Nagpap- kinakausap mo siya, binibigyan mo siya ng atensyon. Biglang, di ka laging available. Pinapakita mo ang busy ka. Di mo siya agad nare-replyan. Paiba-iba. Ngayon, isipin naman niligaw mo, ano ba totoo? May pag-asa ba ako dito? Wala. Minsan okay naman siya, minsan hindi. Di ba? O halimbawa, may kaano ka, may ka-M U ka, o may, may lalaking talaga mga may pagkakaintindihan kayo ng lalaki ng katrabaho mo, kaeskwela mo, kasama mo sa negosyo. May pagkakaintindihan kayo. Alam niyo gusto niyo ang isa't isa pero hindi kayo nagtatapat, di ba? Ngayon, maguguluhan sa'yo yun kapag pinapakita mo na okay ka, sweet ka minsan, tapos minsan naman, suplada ka. Paiba-iba dapat. Kahit boyfriend mo, pag boyfriend mo na, dapat uh, sabihin natin boyfriend mo. Minsan, sobrang lambing mo sa boyfriend mo, minsan nililibre mo pa siya. Minsan naman, sobrang kuripot mo. Minsan naman, sobrang suplada mo. Paiba-iba. Hindi dahil sa babae ka, kundi dahil sa kailangan yun. Upang hindi sila magmalaki. At upang hindi lumaki ang ulo nila, hindi sila ma-spoiled. Hindi sila yumabang kasi hindi naman sobrang-sobrang pinapakita mo, tapos paiba-iba ka pa. Maguguluhan siya ngayon. Magdadalawang isip siya ngayon, magloko. Kasi hindi niya alam ang totoo kung iiwan mo ba siya pag nagloko siya. Hindi niya alam kung papatawarin mo ba siya o hindi kapag nambabae siya.
Hindi niya alam kung babalikan mo pa ba siya pag di siya nagparamdam sa'yo. Kasi paiba-iba ka, hindi niya mahuli yung ikaw. Hindi niya mahuli yung pattern sa'yo. Hindi niya mahuli kung ano ba talaga yung totoo sa'yo. Hindi niya mahuli yung ugali mo. Hindi niya mahuli yung attitude mo, yung personality mo. Pag nahuli ng lalaki yung attitude mo, gagamitin niya yan sa'yo. Pagsasamantalahan niya yan, take advantage niya yan, alam niya ang kahinaan mo eh. Hindi ka dapat nagpapakita ng kahinaan. At pag, pagpapakita ng mixed signal, kalakasan yan. Kasi naguguluhan siya sa'yo. Ka-inspired kahit asawa mo na. Oo, inaasikaso mo yung asawa mo. Pinagbibigyan mo siya sa labing. Lahat ginagawa para sa kanya. Pero minsan naman, parang kakaiba ka. Minsan naman, siya naman yung inutusan mo maglaba. Siya naman yung tinatanggihan mo sa labing dahil pagod ka. Hindi laging pare-parehas. Upang ang lalaki, laging mag-e-effort sa'yo. Alam niya kailangan niya mag-effort para makuha yung gusto niya sa'yo. Hindi yung ganun kadali. Dapat mixed signal, paiba-iba ka sa, sa mga sikreto. Upang ang lalaki ay laging isipin. Eh bakit ganon? Sigurado ba yan? Oo, ka-inspired. Kahit ikaw naman gamitan yan eh. Paiba-iba yung lalaki, minsan sweet sa'yo, minsan hindi. Minsan magpaparamdam, minsan hindi. Minsan busy, minsan sobrang daming oras. Minsan sobrang kumagmahal, minsan mo walang pakialam sa'yo. Di ba't mapapaisip ka din? Ganon din ang isang lalaki inspired. So, sa mga sikreto, upang mapuyat ang lalaki kakaisip sa'yo, dapat ginagamit mo siya palagi ng mixed signal. Hindi ka dapat nahuhuli agad-agad. Hindi niya dapat nahuhuli ang pinakaugali mo. Paiba-iba ka, may pagka-mysterious ka, at hindi niya malaman kung hanggang saan ang pagmamahal mo sa kanya. Hindi mo siya mababalidate at mababaliw siya kakaisip dahil doon. Iisipin ka niya ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para mapuyat kakaisip sa iyo ang isang lalaki, dapat mapataas mo ang attraction at interest level niya para sa iyo. Yan ang pangalawa ka-inspired sa pinaka top secret upang ang isang lalaki ay totoong laging isip, laging maghabol sa iyo at mabaliw sa iyo. Ang dalawang bagay na yan talaga mang napakahalaga sa pag-ibig, sa dating, sa relationship, sa love, sa attraction, sa attention. Kailangan mapataas mo ang attraction at ang interest. Ang dalawang bagay na yan talagang napakatibay na pundasyon upang ang isang lalaki ay sayo lang. Sayo lang. Dahil kapag bumaba ang attraction, kasabay ang pagbaba ng interest, mafo-focus yan sa iba. Wala siyang masyadong pakialam sa'yo. Bakit wala pakialam sa akin ka-inspired? Girlfriend niya ako. Misis niya ako. Oo nga, misis ka niya. May relasyon kayo. May anak pa kayo. O mag-girlfriend kayo, matagal na kayo. Anong magagawa niya? Anong magagawa mo? Bakit? Bumaba yung interest eh. Bumaba yung attraction. Kaya nga di ba yung ibang babae nagtatampo? Bakit? Eh dati-dati ka-inspired ang sweet-sweet niyan eh. Ang lambing-lambing niyan. Palagi nagme-message, nagte-text, nagte-chat, tumatawag pa, gusto pa video call. Bakit ngayon ka-inspired nagbago siya? Bakit ngayon hindi siya tulad ng dati? Hindi siya ganun kalambing. Hindi siya na masyado nagbibigay ng oras o time sa akin. Kahit alam ko namang wala siyang ginagawa.
Bumaba yung attraction, bumaba yung interest. Yan ang pakaingatan mo. Dahil kapag bumaba yung dalawang yan, yari ka. Bakit naman yari ka, inspired? Nakakatakot ka naman. Totoo. Real talk lang. Mapopokus yan sa iba. Kaya nga ng bababae. Pag mataas ang attraction at interest sa'yo, tingin mo bababae yan? Sa'yo lang yan. Hmm, sa'yo lang yan. Kasi ang isip niya, ikaw lang. Ang puso niya, ikaw lang. Yung interest niya, sa'yo lang. Yung attraction niya, sa'yo lang. Ibig sabihin, ang taas ng value mo. Ang value mo sa partner mo ay nakadepende kung gaano kataas ang attraction at ang interest niya sa'yo. Pag mababa ang attraction, pati na ang interest, mababa ang value mo. Wala siyang masyadong attention at wala siyang pakialam sa'yo. Sakit mo naman magsalita, ka-inspired. Dahan-dahan sa magsalita. Nakakasakit ka naman. Totoo. Yan ang gagawin kay inspired. Tsaka, ano ba yung, ano ba yung nagpapababa ng interest? Ano ba yung nagpapababa ng attraction? Tsaka, paano ba mapapataas yan? Doon tayo sa unang tanong. Ang unang tanong, bakit bumababa ang attraction at ang interest? Bago bumaba ang interest, attraction muna. Eh, paano ba bumababa ang attraction? Pinapabayaan mo sarili mo. Nagpapakalosyang ka. Ibis na magpaganda ka, magpa-sexy, mag-self-improve, nagpapabaya ka. Kaya inspired, ano eh, uh, may baby na kami, may anak na kami, may mga anak na kami. Kaya inspired, may maraming kailangan asikasuhin, lalo ngayon, magpapasukan, school supplies, et cetera. Eh, kaya inspired, daming problema eh, di na nga ako makapag-ayos eh. Kaya inspired, huwag mong gawin dahilan yan, may partner ka na. Tsaka, twenty-four hours naman ang oras isang araw, di ba? Ilang segundo ba magsuklay ng buhok? Ilang minuto ba maghilamos, mag-toothbrush, mag-ayos, magpaganda, magpabango? Yung pagwisik mo ng pabango, ng kolon, ilang segundo lang naman yan, wala namang minuto yan ha. Huwag ka na magdahilan. Isa-isa nagpapababa ng, intra- ng attraction ng lalaki sa'yo. Kasi nakikita niya, pumapangit ka na. Nagiging losyang ka na. Nag-iiba na itsura mo. Pumapangit ka na. Kaya ayusin mo yung itsura mo. Magpaganda ka, magpa-sexy ka. Mag-self-improve ka upang yung attraction ng lalaki ay manatili or tumaas pa. Huwag kang titigil. Huwag kang magiging kampante. Dahil kapag naging kampante ka, diyan magsisimula ang pagbaba ng attraction ng lalaki sa'yo dahil bababa ng value mo, feeling mo sobrang mong ganda araw-araw. Kaya araw-araw, huwag kang masyadong kampante. Lagi kang mag-ayos. Lagi kang magpaganda, mag-exercise ka. Maligo ka na mabuti, magpabango ka. Magpaganda ka, ayusin mo yung buhok mo, magsuklay ka. Mag-make up ka ng katamtaman. Dapat palagi ka nagpapasexy, nagpapa, nag-aayos. Gumagastos para sa sarili mo. Nagpapagod, nagpapakahirap para gumanda ang katawan mo. Lahat gawin mo sapagkat ka-inspired. Nasa huli ang pagsisi.
Responsibilidad mo yan bilang partner. Ang lalaki ay lalaki. Minsan huwag kayong magagalit sa lalaki, lalo na kung pinapabayaan mo naman sarili mo. Sabi mo, ka-inspired, naghanap ng iba, pinagpalit ako sa iba. Eh baka naman kasi nagpapabaya ka sa sarili mo. Hindi naman lagi lalaki may problema, minsan babae rin, burara eh, tamad eh. Kampante na sa sarili niya. Porkit mahal na mahal siya, porkit maganda siya nung dalaga siya, or maganda siya ngayon. Akala mo ba ikaw lang ang maganda sa mundo? Akala mo ba wala nang hihigit pa sa'yo? Lalaki ang partner mo. Mag-self-improve ka araw-araw ka magpaganda. Isa sa nagpababa ng attraction. Ano pa? Yung ugali mo. Baka ang pangit ng ugali mo. Ayusin mo yung ugali mo. Huwag kang magmura. Huwag kang magsalita ng masakit sa kanya. Huwag kang, huwag kang salitang kanto. Ayusin mo yan. Makisama ka ng mabuti sa asawa mo. Kausapin mo na mabuti yung partner mo. Huwag kang mabunganga. Huwag kang panisigaw. Huwag kang tuloy-tuloy magsalita. Pagsalitain mo siya. At huwag kang kung ano nang pinagsabi mo, nakababa ang attraction niya. Pag bumaba ang attraction ng lalaki sa'yo, ang sunod, bababa ang interest niya sa'yo. At delikado yun sapagkat bababa ang value mo sa isip at puso niya. Pag bumaba ang value mo sa isip at puso niya, katapusan na ng ano? Ng pagiging kampante mo. Bakit? Hahanapin niya ma- o ma-attract siya sa iba. Kaya inspired, huwag kang ganyan. Nakakatakot yan. Totoo, real talk. Wala na siyang attraction sa'yo eh. Bumaba na rin ang interest. Bumaba na ang value mo, low value ka na. Siyempre, ma- ma-attract yan sa ibang babae. Eh, paano pag lagi siya nasa labas? Paano yung trabaho niya, lagi siya nakikipag-usap sa mga tao? Paano nasa malayo siya, L D R kayo? Paano na? Kaya ayusin mo lagi ang itsura mo. Ayusin mo lagi ang pag-uugali mo, yung ugali mo. Upang hindi bumaba ang attraction at hindi bumaba ang interest. At ang value mo nandun pa rin sa taas. Mataas pa rin ang value mo. Diba? Ganyan yan. Yan ang mga dahilan kung bakit bumababa ang attraction at interest. At isa rin sa mga dahilan para tumaas ang attraction at interest. Mag-ayos ka. Ayusin mo ugali mo. Diba? Magsikap ka sa buhay, tumulong ka sa kung paano kumita ng pera, mahalin mo ang pamilya niya, ayusin mo ang buhay mo, ayusin mo, alagaan mo siya, alagaan mo sarili mo, mga anak nyo. Huwag ka magpabaya, ka-inspired, magtagumpay ka din. Isa yun sa mga sikreto. Talaga namang dapat mong gawin. Sikreto upang mapuyat at lagi kang isipin ng isang lalaki. Dapat ginagawa mo lahat palagi, araw-araw, na tumaas palagi ang attraction at ang interest ng lalaking mahal mo sa'yo. Huwag mong hayaang bumaba. Dahil kasabay ng pagbaba yan, kasabay ng pagwalang pagmamahal at pag-ibig niya sa'yo. Hanggat nandiyan ang attraction at ang interest ng lalaki sa'yo, nandiyan ang value mo. At nandiyan ang pag-ibig at pagmamahal niya sa'yo. Tandaan mo yan. Yung bagay na yan, basahin mo mabuti. Tandaan mo yan habang buhay araw-araw. Upang kumiyos ka. At ang isang lalaki, laging mahal ka. Iisipin ka, ka-inspired. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired upang mapuyat kakaisip sa'yo ang isang lalaki, pataasin mo palagi ang value mo bilang babae. Yan ang pangatlo, pinakahuli ka-inspired. Eh, ka-inspired, Paano ba talaga mapapataas ang value namin bilang babae? Una sa lahat, wag na wag kang maghahabol. Wag mo siyang masyadong i-validate. Wag kang laging magbigay ng panahon. Magpakabisi ka, wag kang laging available. At lagi kang magpaganda nga at ayusin mo ang ugali mo. Pero siyempre, nandun na yan. Magpaganda, ayusin ang ugali. Ito yung pangatlo, huwag kang laging available. Available, ano yun? Huwag laging ano, huwag laging makipag-usap. Huwag laging mag-chat. Huwag mabilis mag-reply. Huwag reply ng reply. Huwag seen agad, seen ng, mabilis ka mag-seen sa chat niya. Huwag laging call ng call. Huwag laging magparamdam. Huwag laging go ng go. Huwag laging yes ng yes. Learn to say no. Sabihin mo may ginagawa ka. Sabihin mo wait lang, busy ka pa. Sabihin mo mamaya na kayo mag-usap. May iniintindi ka pa, may responsibilidad ka, may trabaho ka, may negosyo ka. Yung iba sa inyo, single mom. Unahin mo yung anak mo, huwag puro lalaki. Unahin mo yung trabaho mo, unahin mo yung pera, huwag puro lalaki. Ang lalaki nandyan lang yan. Diba? Mamahalin ka naman ng lalaki basta makita niyang masipag ka, nagsusumikap ka. Pero pag pinapakita mo sa lalaki na ubos-ubos oras mo sa kanya, pag pinaparamdam mo sa lalaki na ubos-ubos yung panahon mo sa kanya, pag pinaparanas, pinaparanas o pinapa-experience mo sa lalaki na lahat ng lakas, effort, money, and time mo ay sa kanya, pagsasawaan ka niya. Bababa ang attraction at ang interest. Sa isa nagpababa ang attraction at interest, yung sobra-sobra ako magbigay ng oras. Yung sobra-sobra ako magbigay ng atensyon. Di ba? Yung iba sa inyo, single mom pa nga eh. Napapabayaan nyo na yung anak nyo. Puro kayo love life. Yung iba sa inyo, may katungkulan pa. Yung iba sa inyo, may negosyo pa. Napapabayaan nyo na. At higit sa lahat, napapabayaan nyo yung kalusugan nyo at yung paglilingkod nyo sa Panginoong Diyos. Huwag puro love life. Huwag puro lalaki. Ang lalaki mamahalin ka niyan kapag nakita niya na inaayos mo ang buhay mo, kapag nakita niya na inuuna mo ang sarili mo, pag nakita niyang minamahal mo ang sarili mo at hindi laging sa kanya umiikot ang mundo mo, doon ka lalong mamahalin ng lalaki. Doon ka niya mas lalong iibigin. Yun ang gusto namin. Sapagkat ayaw namin sa babae, yung hinahabol-habol kami. Ang gusto namin sa babae, yung na-challenge kami at hindi kami masyadong mahal. Sapagkat ang mga lalaki ay mga pinanganak na parang hunter. Oo, hindi yung Hunter x Hunter sa, kagup, sa cartoon ha, o anime ha. Hunter na parang naghahanap kami ng babae na gusto naming gawing reyna. Eh pag reyna ka, dapat hard to get ka. Hindi ka easy to get. Kaya dapat na-challenge yung lalaki sa'yo. Upang maging ano ka, ma-challenge yung lalaki sa'yo, huwag ka magpakita na patay na patay ka sa kanya. Huwag mong ipakita na sobrang gusto mo siya, na malaki ang pag-asa niya sa'yo, o pag-asa niya sa'yo.
Sa isang mga sikreto, dapat mong tandaan upang ang isang lalaki mabaliw sa'yo at laging mapuyat kakaisip sa'yo, ka-inspired. Sa mga expert nyo po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Tapos nyo po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe ay subscribe mo mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook and po yung profile picture ko at pakichat ako sa Messenger. Ako mismo magre-reply sa chat nyo at pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and share. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!